Hi guys, ngayong araw nga pala ay maaga kaming gumising. Nandito nga rin pala yung bayo ko, dumating siya kahapon ng gabi. Kaya ito yung ate ko, maagang bumangon para mag-ready ng almusal namin. Pareho nga pala silang trainee visa dito sa Japan, kaya lang hindi sila same company kaya magkaiwalay yung lugar nila. Bale, ito nga pala yung almusal namin kanina umaga, itlog tsaka tuyo. Si Saori at Seiichi naman natutulog pa kasi nagpuyat na naman kagabi. Si C J naman ito gising na, pinapalitan na ni Mami Cherry ng Pampers. At pagkaluto nga ng ate ko ng almusal, kumain na rin kami ng sabay-sabay. Nakakatuwa nga at sabay-sabay kaming kumain, bihira lang din kasi mangyari to sa loob ng isang taon. Dahil pare-pareho din naman kami busy sa mga trabaho namin. At habang kumakain nga kami, si Shinji naman umiyak kaya kinuha kagad ng tita niya. Okay lang din para ma-practice yung tita niya para pag nagkaroon ng anak, alam na kagad yung gagawin. Pagkatapos nga namin mag-almusal, si Seiichi naman nagising, masama yung pakiramdam niya. Sumasakit kasi yung tiyan niya ngayon kung ano-ano kasing kinain kagabi. Kaya nung umaga pagising namimilipit sa sakit ng tiyan. Bale ito mga bandang alas dose nga dumating naman yung bayo ko tsaka yung ate ko. Umalis kasi sila kanina umaga pagkatapos nila kumain, nag-ikot-ikot daw sila. Tapos bago sila umuwi, bumili na nga sila ng pagkain namin tsaka ng ulam namin. Kaya ito tanghalian, sabay-sabay na naman kami kumain. Bumili nga rin pala sila ng kebab, kaya yun muna yung tinira namin. Tapos si Mami Cherry naman dahil hindi siya kumakain ng kebab, kanin yung kinain niya tapos yung manok. Kung hindi nyo nga pala alam kung ano yung kebab, yun nga pala yung shawarma sa atin sa Pilipinas. So alis muna tayo. Pagkatapos kumain, kukuhanin ko lang yung bike namin yung pinagawa ko kahapon. Ngayon kasi kukunin yun eh, alas dos. Para may magamit na tayo. Bale, ito nagbus nga lang pala ako papunta dun sa pagkukuhanan ko ng bike. Fast forward nga, pagbaba ko ng bus, naglakad naman ako ng mga ten minutes. Sayang din kasi yung pamasahe sa bus kapag ka nagbus ulit ako. Bale, ito nakuha ko na nga pala yung bike namin. Tingnan nyo naman yung gulong guys, so bagong-bago, sobrang kapal. Mas makapal pa sa mukha mo yan. Ngik! Pagkakuha ko nga ng bike, may nadaanan akong bagong bukas na second street dito sa amin. Kaya pumasok muna ako saglit, tinignan ko kung ano-ano yung laman sa loob. Napansin ko nga dito sa may second street, mas mura yung mga gamit dito kumpara dun sa may book off. Tapos ang dami rin sapatos na mga branded, katulad nitong kulay dilaw, Yeezy Boost yan guys. Medyo may kamahalan pa yung price niya pero original naman yan. Tapos dito naman puro cup. Ang gaganda nga sana ng mga cup na nakita ko dito kaso ang lalaki ng size. Tapos dito naman mga sapatos din, mga second hand na rin yan guys. Pero yung iba dyan quality pa, halos hindi pa masyadong nagamit. Kaya nasa sayo na lang talaga kung paano ka mamili. Tapos dito naman yung mga makakapal na jacket, tapos mga sombrero ulit. Bagay na bagay yung mga jacket na to ngayon dito dahil sobrang lamig ngayon sa Japan. Ang dami ring mga Louis Vuitton na bag, mga Nike na sapatos, Converse. Halos mga bago pa nga yung nakita ko. Tapos dito naman mga accessories, mga relo, salamin. Magaganda pa yung mga relo na to guys. Kung pantrabaho lang magagamit nyo pa to. Tapos sa tagal kong umikot dito, ito lang yung natipuhan ko guys, yung isang singsing. nine two five nga pala to, tapos ang mura lang niya kaya binili ko na kaagad. nine hundred yan nga pala yung pagkakabili ko, nasa three hundred pesos sa atin sa Pilipinas. Fast forward nga at andito na ako sa bahay, si Saori gising na din, pinagre-ready na ng tita niya ng almusal. Tapos ito, nagpahinga lang ako saglit, bumaba ulit ako dito sa may bike namin. Papalitan ko naman siya ng brake pad kasi naupod na yun sa preno sa harapan. Tinanong ko kasi sa manggagawa kanina kung magkano papalit ng brake pad. Eh ang sinagot ba naman sa akin, nasa four thousand five hundred yen daw. Kaya tinanong ko siya kung magkano yung brake pad. Ang sabi naman niya nasa one thousand five hundred yen lang daw, set na. Kaya ang sabi ko dun sa gumagawa, sige bibilhin ko na lang yung brake pad, ako na magkakabit, kaya ko naman yan eh. Bale ito guys, naikabit na nga natin yung brake pad, malakas na naman yung preno ng Raider one fifty natin. Ngek! Mga bandang hapon nga wala kaming magawa ni Bayaw, kaya sabi ko sa kanya unbox namin itong mga laruan na napanalunan ko. Ito nga pala yung mga napapanalunan ko kapag lumalabas kami nila Mami Cherry. Kung napanood nyo sa vlog ko yung naglaro kami ng basketball, ito yan ngayon ko lang binuksan. Kung nanonood nga kayo ng Tokyo Revengers, alam kong kilala nyo to si Manjiro Sano. Tapos ito naman binubuo ni Bayaw yung nag-collab kami nila kay J P tsaka ako si Luffy. Pare-pareho kaming merong Killua kasi tatlo yung napanalunan namin nun. Kaya ito ngayon ko nga lang din nabuksan kasi tinago ko lang yan nung nakaraan. Ang pogi nga ni Killua dito guys, so tignan nyo ang angas ng pagkakagawa. Kaya ito naisipan kong ilagay na lang sa may C P U ng computer ko. Sayang din naman kasi kung ilalabas ko paglalaruan lang ni Seichi, sisirain lang ni Seichi yan. Kaya tinago ko na lang agad sa loob ng C P U. Mga bandang hapon nga nagising si Seichi, medyo maganda na yung pakiramdam niya. Kaya kumain na siya ng kanin tapos kumain pa siya ng dalawang saging. Tanggal ang kulit ni Seichi ngayon kasi may nararamdaman eh. Fast forward nga mga bandang alas singko naman ng hapon, lumabas kami ni Bayaw. Tumawag kasi yung lola ko na nagluto raw siya ng ulam para sa amin. Kaya ito nagbike kagad kami, nag-shortcut lang kami dito sa may ilog. Tuwan-tuwa nga si Bayaw dito sa may lugar namin kasi marami daw siya nakikitang kakaiba. Sa lugar kasi nila puro bundok daw, wala kang makikita kundi puro puno lang. Fast forward nga at nandito na kami sa bahay ng lola ko. Naabutan nga namin yung lola ko na nagpapalambot daw siya ng mga pata. Para kasi bukas to guys sa New Year, inire-ready na kagad ng lola ko yung mga handa namin. Bali papalambutin niya na yan tapos sa bahay na lang namin ipipirito. Tapos ito naman yung mga ulam na pinakuha niya, mga luto na rin. Ang dami nga pinauwi sa amin, ulam daw namin to ngayong gabi. Tapos meron pa nga daw ditong burong kanin kaya pinauwi na sa amin sa bahay. Grabe ang lalaki ng pata guys oh. Malamukbang na naman tayo bukas na ito sa New Year. Fast forward nga, at andito na kami sa bahay, tuwan-tuwa na naman yung ate ko, marami na naman pagkain. Ito nga pala lahat ng pinadala ng lola ko guys, tilapia, manok, kaldereta, burong kanin, tapos chicharon. Anak ng teteng magmamantika na naman ang uso namin ito par. Ngek! So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!